Okay, may tatry po kami ni ano, ni...
Ito na lang. <laughs>
Ha? Yan na lang. O sige, si ano muna, si Ate Crystal muna. Sandali. <laughs> Okay.
Ano ba, hindi pa ako sanay.
Hindi, madali lang yan. Yung, okay, walang turo-turo. Bear Brand, Bear Brand, sterilized, commercial ni Ate Crystal. Action!
Gatas, pampalakas ng buto. Sustansya, gising sa umaga. Masarap, matamis. <laughs>
Yun, palakpakan naman, tingnan mo. Oh, walang ano yan, ha? Okay, take two.
Ito naman,
Bear Brand sterilized ni Ate Crystal, action!
hindi pa ako. Gatas, para sa bata, pwede din sa matanda. Pampalakas ng buto. Pagpalakas ng sustansya. Bili na. <laughs>
Ayun, pwede. Ang galing, ha. Saan yung ano? Gagayahin mo lang yung anak ko. Ito. Ito, nag-ano siya sa ano eh.
Hello guys, subukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE FRANCE Scents?
Hello guys!
Hello guys, nagamit nyo na ba ang nasubukan nyo na ba ang Aljur?
Nasubukan ang pinakamabangong
Napakabangong Aljur Fragrance Friends Friends Friends.
French fries eh. No? <laughs>
Hello guys, nagamit nyo na ba ang napakabangong Aljur Fragrance Friends Fries?
Hindi, walang nakakahiya dyan. Okay lang. At least, <laughs> si Kuya. Si Kuya. <laughs> Gusto tumawa, pinipigilan, no? Okay.
Friends.
Si Ate Crystal tawan-tawa dito, pinipigilan lang din. Okay. Ulit. Dapat ma-perfect natin to bago kami umuwi, ah.
Hello guys, nagamit nyo na ba ang napakabangong Aljur Plains?
<laughs> Nakita ko yun. <laughs> Nakita ko. Natuwa ako sa... Ang galing yun. Napatawa mo si Kuya. First time. <laughs> Yung pala gagawin natin para mapatawa natin siya. Okay. Ayan. Nahuli ko yung smile ni Kuya.
Hello guys, subukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE FRANCE Scents?
Okay, go.
Nagamit nyo na ba ang Aljur Fragrance Friends? <laughs>
<laughs> Nakakatawa, tumatawa na si Kuya. Hindi ako natatawa sa'yo kay Kuya. <laughs> Huwag mo na pigilan yung tawa mo. <laughs> Naluha ako. KaTechRam, sorry ah. Natawa ako kay ano, kay Kuya. Kay, ano ba to? Tanggalin ko muna yung ano. Wait lang, wait lang. Ang sarap ng ano, ng pakiramdam ko. Nakita ko nang tumawa si Kuya Enrico ko.
Hindi ko matandaan yung pabango na yun.
Eto.
Hello guys! Subukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE France Dave Scents?
Ay, isa pa.
Hello guys! Subukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE France Dave Scents? Hello guys! Subukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE France Dave Scents?
Aljur.
Hello guys, nasubukan niyo na bang gamitin ang ARDEUR DE France Male Dave Sense? <laughs> Ano kaya? Okay.
Hindi kaya. Kaya niya.
Kaya! Okay, go.
Hello guys, nagamit nyo na ba ang napakabangong Aljur?
<laughs> Ang galing. Ang galing ni Kuya Enrico. <laughs> Iyan, huwag mong pigilan, Kuya Enrico. Please lang, para ano, magiginawaan ka, promise. Okay, dapat pala ginawa natin to maghapon.
Hello guys! Subukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE France Dave Scents?
Aljur?
Okay, go.
Hello guys. Nagamit. <laughs>
<laughs> Pinipigilan kasi ni Kuya ano eh. Ni Kuya Enrico yung tawa. Okay, again.
Hello guys. Nagamit nyo na ba ang pabangong Aljur Dave? Wala ulitin.
The France.
The French fries. <laughs> The French fries na lang.
Ano, sinasadya mo ba para mapatawa si Kuya Enrico? Ang galing ano. Iyan pala ang gamot kay Kuya Enrico. First time. <laughs> Nakita ko. Ang galing ng Kuya Enrico ah. Okay.
Hello guys! Subukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE France Dave Scents?
Dapat pagka yung ano ka, nag-i-endorso ka ng ano, yung medyo pa-cute, nagpapa-cute ka, yung ganun. Paano yung kindat mo? Ah, kunwari, kindat ka ng ano, yung crush mo, kinindatan mo. Yan. Okay. Si ate, ba't tinatawa? Okay, eto na. Ha.
Hello guys! Subukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE FRANCE Dave Scents?
Hello guys, nagamit nyo na ba ang napakabangong ARDEUR DE France?
Nasubukan. Walang French dyan, ha.
<laughs> France.
<laughs> Ayun. Ayan, mag-ano ka muna dyan. Mango, ano, thank you, Kuya Gos. Oh, sige, mag-ano muna kayo. Magbe-break muna, kaTechRam. Baka tumulo ang sipon ko kay Kuya Alex. Dapat maubos niyo yan, ha. Kundi nga lang masama yung laging mangga kay ano eh. Oras-oras kaya nakakataas kasi ng ano eh. Te Cristal, ito yung lasones oh.
Hindi ko matandaan yung Aljur French fries mo.
French fries. Wala naman French fries.
<laughs> French fries.
Ayan pala, dyan natin pagpapracticein yung ano mo. Nagsisimula tayo dyan. Okay. Ayun. Hello guys. Nasubukan nyo na bang gamitin ang napakamabangong ARDEUR DE FRANCE Dave Scent?
Aljur Dave Sense.
Hello guys. Nasubukan nyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE FRANCE Dave Scent?
Hindi ko matandaan yung Aljur Dave Sense mo.
Hello guys. Nasubukan nyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE France? <laughs> Alam mo, French fries eh. <laughs>
Aljur Dave. Aljur French.
ARDEUR DE France.
Aljur the French.
ARDEUR DE France.
Aljur the French.
<coughs>
Aljur the France. Dave Sense.
ARDEUR DE France Dave Scent.
Aljur the Dave Sense.
Sige, practice, practice mo lang.
Aljur French.
Ay.
Aljur Dave Sense.
Doon kay Daddy, meron doon.
Aljur Dave Sense. Aljur Dave Sense. Aljur Fragrance. Aljur Dave. Aljur Fragrance.
Kaya mo yan. Mamaya si Kuya Enrico naman. Kaya yan.
Aljur Dave Sense.
Papasok ko nga kayo sa modeling.
Aljur French Fragrance Sense.
Dapat, ano.
Aljur Abren.
Ha? Arthur Rebrenica?
Hello guys, naamoy nyo na ba ang napakabangong Aljur Fragrance French Price?
Action. <laughs> Sige. Natutuwa
Fragrance Dave Sense.
ako kay Kuya, ano, eh, kay Kuya Rico, wag mo nang pigilan ang tawa mo, please. Ha? Okay.
Ilang take na yan? 100 na yan.
Hindi pa, wala pa nga eh. Hanggang sa ma-perfect mo.
Hello guys! Subukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE France Dave Scents?
Aljur French Dave.
Action.
Hello guys, naamoy nyo na ba ang napakabangong Aljur French Dave Sense?
ARDEUR DE France. Hindi siya French fries.
Aljur the France.
<laughs>
Aljur the
Si Kuya Enrico muna. Kuya Enrico.
Wala.
Ayun, ayun. Okay. Wait, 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 wait. Wait lang. Iano ko na lang.
Bago, gusto mo?
Okay, Kuya Enrico, go!
Ayoko.
Sige na.
Ngayon.
Sige na. Someday magiging model ka din.
Ayo.
Sige na, go.
Nasubukan niyo na ba ang bagong Alter Liberal Daily Sense?
Okay, palakpakan naman si Kuya. Importante tinry niya. Pero, yung ano talaga ikaw, Kuya, ano. Hindi kami uuwi kahit umabot kami ng gabi dito. Hanggat di mo na naayos yung ano. <laughs> Oh, walang uwian to. Hanggat di naayos yung ano mo, linya mo. Okay, action.
Hello guys, nasubukan nyo na ba ang napakabangong Aljur French?
Walang French fries yan ha. <laughs>
Ah, France.
ARDEUR DE France. Okay, isa pa ha. Pakinggan mo.
Hello guys, nasubukan nyo na ba ang napakabangong Aljur African <laughs> Dave Scents?
Lalabas ang sipon ko sa'yo. Hello guys, nasubukan niyo na bang gamitin ang napakabangong ARDEUR DE France, Dave San?
Hello guys, nasubukan nyo na ba ang Aljur French Dave Scents?
Malapit na. Okay, go. Ulit.
Hello guys, nasubukan nyo na ba ang napakabangong Aljur The France? <laughs>
<coughs>
Hello guys, nasubukan nyo na ba ang napakabangong Aljur French France? <laughs>
Okay. Sige, pwede na yun. Next. Pero bukas dapat ano na, next linya.
Ito ay may dalawang variants na Dave Male at Dave Female.
Okay, go.
Ito ay may dalang, may virus.
Ano virus? <laughs> Hindi virus. <laughs> Virus. <laughs> Ate Crystal, virus daw, sabi ni Kuya.
Lulugi mo pa yung paninda. <laughs>
<laughs> Okay. Okay, ulit.
Ito ay may dalawang variants na day male at day female.
Naging virus na.
Okay, go.
Ito ay may dalang variant ng bayo.
Ito ay <laughs> ito ay may dalawang variant.
Ito may dalawang variant. Male and female scent.
Male scent and female scent.
Ito ay may dalawang male and female scent.
Ito ay may dalawang variant.
Ito ay may dalawang variant ng two female scent.
<laughs> Ito ay may dalawang variant, male scent and female scent.
Ito ay may dalawang variant ng male and female scent.
Okay, next.
Amoy mayaman, pero mura. Avail na.
Okay.
Ito'y amoy pang mayaman at napakabango pa. Ay, mali.
Mali yata.
<laughs>
Okay. Ulit. Amoy mayaman. <laughs> Sige, try mo lang. Amoy mayaman pero mura. Avail na.
Amoy pang mayaman at amoy na.
Hindi. Ayan, ang kilikili.
<laughs> Amoy.
Tatry mo lang kung maganda.
Amoy na.
Okay, ulitin natin ha.
Amoy mayaman, pero mura. Avail na.
Amoy pang mayaman. At mura pa. Amoy na. <laughs> Amoy na. Ay, amoy na.
Hindi, amoy.
Amoy na.
Ganon, sisingutin mo muna. Okay, try mo muna. Singutin mo muna.
Hindi na.
Oh, hindi, parang i-feel mo lang yung amoy. Ganon. Amoy mo muna. Amoy mayaman. Amoy mayaman, pero mura. Avail na. Okay.
Amoy pang mayaman. Amoy na. <laughs> Ay, ba't amoy?
Hindi. Amoy pang mayaman, pero mura.
Amoy pang mayaman at mura pa. Avail na.
Ayun, pwede. Palakpakan naman si Kuya Enrico. Kuya Enrico, palakpakan naman. Okay, good job. Pero bukas dapat mas maganda ng pag-deliver, ha? Ay, magpapakain ka na rin pala, no? Sige, bukas na Kuya, ano, paalam ka muna dito.
Bye-bye kaTechRam.
Bukas na lang po ulit.
Bukas na lang po ulit.
Ay, smile mo muna para makita nila. Okay. Thank you, Kuya Alex. So, abangan niyo bukas kaTechRam yung ano, yung mas magandang linya po ni Kuya Alex po natin.
Pogi. Pogi. Idol. Eric.
Bakit?
<laughs> Ayaw niya pala ng ibang. Baka pwede mong ano, mga nagmamahal sa inyo. Mga ano lang, kahit mga 10 lang na. Matutuwa yung mga kaTechRam natin pagka nagbasa ka ng comments.
Ito.
Babasahin mo yung pangalan tapos yung comments nila.
Leticia. Naiyak naman ako sa nakita ko si Janno. Naiyak tuwa. Tuwa na at last nakikita niya muli ang mga kapatid niya. Thanks very much God Father in spreading your blessings to Tatay Ram and team. And Janno's home with Brian, Alexis, and Nico and Crystal. Nakakataba ng puso Tatay Techram and all the teams and Manalastas. You guys are angels that God sent to these people in need of Kalinga. Bahala na po si God sa inyo po. Ito na.
Sige, gaganon-ganon mo lang.
Lian. Same here. Masaya ako naawa kay Kuya Rico sa pagkala ng depression. Pakinto sa panahon na 30 years old na pala siya. Pero okay lang, read more. Hindi ko alam bakit paglabas ni Janet tuloy-tuloy na agos ng luha ko. Basta masaya ako ngayon para sa kanila. Brenda Super Nanay. In God grace, I claim that everything is okay para sa magkapatid na ito. At salamat Techram sa walang sawang pagmamahal at pag-aalaga sa kanila. Hulog ka ng langit sa mga kababayan natin na read more. Miss Marge, Techram, you are a blessing to everyone. May God will always keep you safe and healthy. Another progress. Sa bansang late bloomer. As time passes, the siblings are better loving each other, helping each other secret help or bring the joy of their family, especially now with the turn of their other brother.
Ang galing mo pala magbasa.
Ay, hindi.
No. Meron pa, Kuya Rick.
Arlene Joring. The most awaited vlog in a very much. There is a thrill in every show at good looking channel and all the rest of his siblings. Magandang buhay po mga kaTechRam. Heto, nanonood po na po tayo. Salamat ng marami tayo. Ay.
Hindi po niya alam gumamit ng cellphone.
Kuya Ray, pinakagrabe ng presyo talaga ang malaki ang pinagbago kumpara ng una. Maraming salamat kay Diyos, kay Katekram. Ang gwapong bata ni John, sana balang araw ipagsama tayo na silang lahat ng magkapatid. Tuluyan na silang gumaling at bumalik na sa normal buhay. Ay, tapos na.
5:21 na, ang gwapo ni Kuya Chan at ang tangkad, grabe, lapit na din siya makapag-graduate kunti pa at tulungan na din niya ang mga kapatid niya. Thank you Lord at lumalakas na kumain siya at sana tuloy-tuloy. Thank you sa walang sawang pagsuporta sa magkapatid. Kuya Ramil, si God na bahala magbalik ng mga blessing sa iyo at sa family na ganoon din sa mga sponsor class bless. Renz, God. Gwapo silang lahat, mga mababait, di nga lang malabanan na sa bahay. Salamat Sir TechRam sa pamilya mo, sa buong team, sa mga sponsor at higit sa nagmamahal na ating Ama sa langit at may mga taong tulad po ninyong handang magsakripisyo at tumulong sa kapwa. Eleanor Cordero. Good morning. First of all, I would like to thank you for the great help you gave the family. Isa ako sa masugid na sumusubaybay sa inyong vlog, being a mother and lola as well. Sobra akong natouch sa mga nakikita ko sa magkakapatid. Every day while watching your vlog, umiiyak ako natutuwa pag nakikita ko ang pagbabago sa buhay ng magkapatid. Ating billion sincerity in helping them, giving them your love that slowly that feels it, especially Enrico, who needs more attention and love. Your patience and purity of heart in helping them is a great factor to help them recover now. It shows that aside from medicine, giving care and love is necessary for them to recover. You are such blessing in the family with your parents and siblings. More power to you and hoping and praying that soon all of them will be okay.
Wow, ang galing mo talaga, Kuya Rick. Natutuwa ako, ano, ang galing mo pala magbasa. Tsaka natutuwa ako ng isang araw nagbabasa ka ng ano, dictionary. Mag-aaral tayo, okay? Ha? Okay? Ha? Mag-aaral tayo, ha? Mag-aaral? Okay. Thank you, Kuya. Okay. Good job.